Hello mga karaket, ngayong araw nga ay sinimulan na yung paggagawa ng kubo dito sa ating kaingin. Kahapon nga ay nagsimula na rin kaming maglinis dito sa pupwestuhan ng kubo. Ang bilis talaga ng panahon, ano, parang kailan lang naglinis tayo dito sa kaingin, nagtatanim tayo ng mga gulay dahil nga wala na tayong mga racket. Ito na lang muna yung mapapanood nyo. Nahigit tatlong buwan nga tayo napatira sa Manila dahil nagde-decorate tayo sa mga kliyente. Pero ngayon, ito na lang ulit yung gagawin natin, buhay bukid, buhay probinsya. Alam ko marami sa atin yung gustong pamumuhay, yung matahimik, yung titira ka na lang sa probinsya, magtatanim ng mga gulay. Kung sino ba naman yung ayaw sa ganon, lalo na kapag nagkakaedad na tayo, madalas ganon na lang yung mga pamumuhay na gusto natin. Mabuti na nga lang sa araw na ito ay maganda ang sikat ng araw. Marami-rami tayo matatapos na gawain. Bumisita nga din dito sila Ate Jen dahil nga mainit ang panahon. At ito naman yung ginagawa namin ni Tatay, nagpapa-estimate na ako kung gaano kalaki ang magiging kubo at kung magkano yung magagastos at kung ano yung mga kailangang biling materyales. Di ba nakaka-excite yun? Medyo matagal na nga rin namin gustong magpakubo. Kaya lang yung kasagsagan na nag-aalis tayo dito ng mga damo at nagtatanim ng mga gulay, ay dadaan pa nga ang bare months, kailangan kong lumuwas dahil nga nagde-decorate tayo sa mga kliyente. At ito na nga mga karaket yung pagganapan ngayon, pumunta na kami ni Missus dito sa bayan ng Luisiana para bumili ng mga materyales na papaunan natin yung unang-unang gagamitin sa pagbabakbak ng lupa, pagkakabit ng haligi, ako, yero at marami pang iba. Pinaredy na nga lang muna namin kay ate at babalikan na nga lang dahil naalala na namin wala kaming dalang pera. Pupunta muna tayo dito sa kabayanan para mag-withdraw. Ito nga pala ay nakakatuwa nga na ito ay yung sahod natin sa pag-affiliate. Hindi naman siya kalakihan pero okay na okay na nga rin siyang panimula. Akala ko nga dati scam o hindi ako naniniwala pero kaya din pala natin yung pagiging affiliate sa ibang platform. Nakikita ko nga lang to sa ibang mga vloggers, sa ibang affiliates, pero ngayon ito paano kumikita na rin tayo, hindi man kalakihan pero nakakatulong na sa pang-araw-araw nating gastusin. Paubalik na nga tayo dito, dumaan na nga rin kami sa palengke para bumili ng mga gulay na pangsahog sa magiging sabaw natin mamaya sa pananghalian at bumili na rin kami ng mamimerienda at hindi na nga tayo magluluto dahil nga marami pa tayong aabangan sa pagdi-deliver ng mga ibang materyales at hahakutin na nga rin natin ito papunta sa kaingin. Ngayon pa nga lang ay medyo nahihirapan na nga kami ni Missus sa pagdidesisyon kung ano ba yung papamerienda sa mga gagawa dito sa ating kubo. Mabuti na nga lang nirecommend ni ate na binila natin ng gulay dito sa palengke na dito nga daw tayo bumili at kahit pa paano naman ay nabawasan ang aming problema. Bukas na nga lang ulit tayo mamamroblema kung ano nga ba ang lulutuin at mabibiling merienda. Binalikan na nga namin yung mga binili natin. Mabuti na lang nag-over sila ng delivery at ito na lang mga pako na kailangan-kailangan ng uunahin nating dalhin at nag-offer nga din sila ng delivery. Lalo nga namin ay isasakay na lang sa tricycle. At sabi nga nila kapag ka naka-worth of five thousand pesos daw pataas ay okay naman na daw na deliver. Mabuti na lang yun, nakakabawas na tayo sa oras at ibabayad kung aarkila pa nga tayo ng ibang sasakyan. Naku, kahit nga gantong panahon ay talagang kailangan namin kumilos at pumunta sa bayan at kailangan-kailangan nga talaga itong ating binili. Pagdating nga dito sa bahay ay tumawid na rin ako Agad dito sa ating kaingin para nga dalhin itong mga binili nating pagkain at itong mga papo. At pagdating ko nga dito, ito na yung aking nabutan. Malinis na malinis na at kumuha na sila ng panghaligi. Medyo marami-rami rin ito, kumuha sila ng anim at mabuti na nga lang itong mga tinaga ni tatay nung nakaraan ay magagamit na natin dito. Siyempre naman at pagkatapos nga namin magmerenda ay dumating na itong delivery ng ating mga kahoy. Di, okay na yun. At pang merenda. Salamat, salamat. Maraming salamat. Whew, marami-rami nga ang ating hahutin mamaya. Pagbalik ko nga dito ay si tatay nagtatanggal na ng balat ng puno na gagawing haligi. Maganda nga daw ay tanggalin ito para hindi mabilis tirhan ng mga anay. Dito nga ay kanya-kanya na kaming gawain at itong si Goryo ay naghuhukay na ng pag-uubsukan ng mga haligi. Ako naman, tumawid na ulit ako at tinawag ko na yung mga kahoy na idiniliver sa atin. Para kahit papaano naman ay meron na tayong pauti-uti na ikakabit mamaya kapag naitayo na ang mga haligi. Marami-rami nga ito at medyo may kabigatan pero ayos lang. Masaya naman akong gawin itong mga bagay nito dahil nga ito ay para sa ating magiging kubo. Kahit papaano naman gusto ko meron akong maitulong at may ambag ako sa pagtatayo ng ating magiging kubo. Kahit yung simpleng ganito ay matulungan ko man lang sila tatay yung paghahakot katulad nito. At pag hindi na nga natin kaya yung mga trabaho ay sila na lang ang gagawa. Paglipas nga ng ilang minuto ay dumating na rin ang truck na magde-deliver ng mga materyales natin. Mabuti na lang nag-offer talaga sila ng delivery at hindi na nga tayo papunta ng bayan at pabalik pa kung sakaling tayo na nga kukuha. Mabuti na nga lang kahit ganito ang panahon na maulan ay nag-deliver din sila. Medyo napaaga na ito dahil nga meron daw kasabay na materyales na i-deliver sa kabilang barangay. O di ba hindi nga biro din ang pagsasakay at pagbaba ng materyales na to kasi delikado din, medyo matalas nga din ang mga yerong ito. At nakakatuwa nga, medyo napabilis nga ang trabaho dahil ilan nga ang kasama na nagde-deliver. Naku, kung tayo pa nga nag-pick up nito at tayo ang nababa at gagawa nito ay paniguradong hihirapin tayo. Aba, malapit na na rin ang pananghalian kaya itong si Missus ay nagluluto na ng magiging ulam natin. Napili nga ng lutuin ay ang munggo, kahit paano naman ay may konting sabaw at tamang-tama nga naman ito sa nag-uubra dito sa ating kubo. Eh, pagkasipag naman talaga ni Missus ay suportang-suporta naman talaga tayo. Siya nga ay excited na nga rin na matapos ang kubo. Hindi nga tayo makapagluto dito dahil nga maulan, maputik, wala nga tayong pwedeng papwestuhan. Kaya sa susunod nga ay baka dito na nga lang din tayo magluto na merienda kapag okay na ang kubo. Kaya itong si Missus ay excited na nga sa kubo serye natin at magluluto at magtatanim na nga lang din daw siya ng mga gulay para sa ganun naman ay masustansya at sariwa ang aming maaani. Katulad nito, niyagyag na kamoteng kahoy at nilagyan ng sahog ko, di ba ulam na? Dito na lang din kami sa bahay kumain dahil nga madulas ang daan, mahirap pa nga kung dadalhin pa natin yung mga pagkain at gagamitin natin ha. Kami na lang ang pumunta dito at kahit papaano naman ay makapagpahinga. Pagkatapos nga namin mamahinga ay bumalik na agad kami dito Sa kaingin at ang ginawa ko dito, naghakot na lang ako ng mga maliliit na bato para pangdagdag sa pampatibay sa ginawa nating haligi dahil nga medyo may kalambutan ng lupa na hinukay dito. O, di ba, ang sarap pakinggan ng lagaslas ng tubig na galing sa sapa. Yun ang kagandahan nga pag umuulan nga dito ay malakas ang agos ng tubig, kaya nakaka-relax talagang pakinggan. Sa oras na ito ay sinimulan na rin nila tatay ang pagkakabit sa magiging tapakan dahil medyo may kataasan nga ang nailagay nilang mga haligi. Mabuti na nga lang at wala ding pasok si Natalie kaya nag-enjoy siya sa paglalandi ng putik at pinapayagan na nga ni namin kasi bihira nga din naman siya makalabas ng bahay. Ako sa susunod dito na nga din siya matutulog at maglalaro. Medyo malawak-lawak nga talaga ma-enjoy niya yung paligid. Yung napakasweet naman talaga ng aking dalaga. Pinapatuloy ko na nga ang paghakot ng mga kahoy pagtawid dito sa sapa para may kabit na rin nila mamaya at tuloy-tuloy na ang pagpapako sa kinabit na haligi. Kahit papaano nga ay gumanda ang sikat ng araw. Sana nga na magtuloy-tuloy na sa mga susunod pang araw. Naobserbahan ko nga din sa paggagawa ng kubo, kahit ito nga ay simple at medyo maliit lang ay talagang yung detalye ng bawat sukat ay kailangan ay sukat na sukat at maaari nga yung paglalagyan ng mga pamakuan ay pantay-pantay. At sa totoo lang, wala akong alam sa paggagawa ng bahay at first time ko nga lang din tumulong sa paggaganto. Sadyang iba't iba nga tayo ng kakayanan. Ikaw, ano ang iyong forte at anong hilig mong gawin? E-comment mo na yan sa baba. Dito nga ay tuloy-tuloy ang pagkuha ni tatay ng mga kawayan para sa gagawing tapakan pagpapaho mamaya. Nakaka-excite nga na unti-unti na nating nakikita ang kalalabasan ng magiging kubo natin.
Alas tres na nga rin ng hapon sa ganap na ito kaya nagmerienda na rin kami. Ang ganda talaga ng paligid kapag may sikat ng araw. Ito ang pinsan kong si Goryo ay sanay na sanay na rin sa gantong trabaho. Hindi ko nga rin expect na ganito na yung kalalabasan sa buong maghapon na nagtrabaho dito mula sa pagkuha ng mga kawayan, mga haligi, pagpapako at pamimili at pag-deliver ng mga materyales ay ito na ang kinalabasan mo. Sana makasubaybay ka sa ating Kubo Serye. Maraming maraming salamat sa panonood. Bukas na lang ulit. Ingat. Bye-bye. God bless.